Alright, magandang umaga mga master. So magagawa tayo ngayon ng palangoy na fiber. Ayan. Kung nakikita nyo po yung kawayan, yan, gagawin natin hulumahan yan ng fiber. Magagawa tayo ng palangoy na fiber. Ayan. Ayan, pinapa-grinder ko lang gawa nung pinapaalis ko yung mga buko-buko, yung mga bukol. Kaya para maging makinis yung ating gagawin na fiber na palangoy. Alright. Ayan mga master, nagpapatong na ng fiber mat, nagpapakapal na ito ulit. Bale ito ay pangalawang patong ito, pangalawa lang ito. Pangilang patong yan?
Pangalawa na.
Yan mga master, oh, binubunot na ng tatanggalin na natin sa kawayan. Yan, ganyan lang mag ano. So ito, nilagyan namin ng wax, waxol, para hindi siya dumikit sa kawayan, para hindi siya kumapit. So ayan, nakikita nyo naman, ayan oh. Natutuklap na siya. Ayan. Ayan. So mamaya, dudugsong natin uli ito. Papakapalin na ito. Alright. Ayan. Dudugsong na lang uli ito.
Haba pa dito.
Oops. Wala pa sa gitna.
Lagyan mo na lata pa, Jay. Mali pala ito, Jay.
Ha? Oo, pang palapot. Kuya Don, nakunan kanina kahit isang minuto.
Mayroon, mahaba yun.
Ah, okay. Pero nakita ko paano ilatag. Yun. Malapot na nga siya. Oh, bili na ako ng scramble. Sino <laughs> nag-scramble lang si Kuya Ogie.
Na, natin na. Tatayin ko yun.
Sige na.
Kailangan pa rin natin ngayon. Hardener dito.
Nanood ako kagabi sa YouTube. Kuya, iba't iba yung pagparaan pala ng ganito na ano. Iba't iba yung chemicals na ginagamit.
Oo.
May mga brand, ano, may mga klase-klase pala yan. Ito ang gamit natin, imported to, no?
Oo, mga important.
Oo.
Pati hardener natin, imported, iba na.
Oo. Mas magandang quality. Pag ano, yan, nag-scramble pa siya. May gatas pa sa ibabaw. Ayan na.
Basahin muna natin dito ng ano, bago natin ilagay yung fiber mat, basahin muna natin ito.
Ayan, shout out mga ka, ano ba tawag mo sa'yo?
Master.
Ay, mga ka-master fiber pala. Mga kalagkit na lang. Eh. <laughs> Malagkit eh.
Oo, malagkit na ito ay.
Ang dami kasing mga kamaster na tawag sa iyo. Nakuha mo sana yung wala akong katulad.
Oo.
Ano,
Ay, iba man ito at Master Fiber.
kaya nga, original, kasi original talaga ito eh.
Oo, iba man kanilang ano, master.
Mm.
So ito, i-apply na natin dito.
Grabe. Yung ilalim ba nito meron na po, kuya?
Meron na yan.
Kuya, ba't yung napanood ko kahapon sa bangka, ang lalapad ng ganito nila. Tapos, ginagayon na lang nila. Buo, yung, oo.
Yung buo.
Tapos binabalot nila ang bangka, tapos papahiran ng ganyan, buo siya. Yung napanood ko kahapon. Iba ang proseso ng kanila. Ano? Iba. Yan na, si Bossing. Si Boss Alan, shout out. Ayan po.
Ito ilagay natin.
Ginamit natin.
Pinagagawa din sa akin yung ganyan. Yan. Ano, papagawa ko ng
Ay, may ganyan din si ate. May ganyan po.
Ay, hindi. Meron ng, yung nagpapagawa sa akin, meron ng ganyan.
Ah. Ito mga kabisig oh. Makapal pala ito, makapal. Yan ang fiber mat. Ay makati ho siya pag hinawakan ng kamay.
Makati talaga yan. Makati na
Parang tumutusok sa kamay eh. Mukhang mapapalaban ang ating team kabisig. Kasi sa Visayas, Mindanao daw kami dadayo eh.
Ah, tayo.
Oo. <laughs> Ayun ang napag-usapan.
Kailangan nakapunta ng
Opo. Eh, kasi kung kawayan, pag nabasag doon, ako eh, maghahanap na naman ako ng kawayan.
Mm.
ano pa dito.
Kung saan-saan naman eh, parang nga kaming NPA, di ba?
Hindi na.
Kung saan kami mapadpad eh. Eh, mas maganda na itong ganito, mga kabisig, kasi at least pang matagalan talaga. Hindi na mababasag, hindi na siya mababasag. Hindi na siya, ano, bibigat.
Hindi na siya malalagyan ng tubig.
Mm. Ang kalaban na lang dito yung lumot na kakapit.
Yan.
Anak, ang paglilinis, anak.
Sipagan na lang ng mga tatay. Lilinis.
Kaya doon, pinturahan na lang din natin ng epoxy paint sa huli. Ha?
Pwede.
Para mas ano din.
Pwede na, pwede na. Lagyan natin.
Apo. Mm. Sa huli. Tulad dito, yung finished product. Yan, ito.
Pwede na, ano na yan.
Epoxy paint natin yan.
Oo.
Tulad ng nilalagay ko din sa kawayan. Malaking tulong din yun eh.
Hindi, pakiayos daw itong ilalim, G. Malikot. Yung kalang.
<laughs> Ayan o, si Mrs. ni Kuya Don, oh. Siya ang camera woman yan ni Kuya Don. Partner sila mga kabisig. Sana po ay puntahan niyo ang channel niyo ni Kuya Don at talagang sa mga mahilig magpagawa ng ganito guys. Magkaka-idea kayo kasi kung paano gawin simula't simula.
So, ayan, dala-dalawa muna ang ating patong.
Aba, dinoble na.
Mga doble yan. Applyan muna agad habang basa pa siya.
Ah, okay.
Dalawa muna. Tapos, balik uli.
Ah.
Ganun lang yan.
Grabe yung chemicals ng ano, ganda. Mas kapit na kapit, ano? Yung palang isa yung dati, malutong pag natutuyo.
Malutong yan.
Kaya, ayun yung local na ano kuya.
Local, mga local na mga chemical.
Mga chemicals.
Eh, mga nakukuha siguro nila sa ano ay, ibang branch ng ano, hindi sa polymer.
Oo. Ito yung original, pag polymer talaga, ano.
Marami kasi naggagawa na marunong mag-fiber. Marunong lang sila. Hindi man nila alam yung chemical na gagamitin i-apply.
<laughs> May mga klase pala, ano?
Oo. Oo.
Hindi itong basta ano.
Oo.
Pag sinabing fiber niya na yun, ay meron.
Fiber na, hindi nila alam kung anong chemical.
Hindi mo palubog kanina mga kabisig, kita niyo. Malaking pagbabago ang ating motherboard nito guys.
Lulutang yun.
Kung kargado loaded man ng yelo at saka yung mga tubig.
Hindi na siya dahil katulad dati na dapa.
Oo. As in halos lubog nga kuya. Kasi konti na lang at ang tubig nga pumapasok na eh.
Medyo babaltang mo yan yun.
Kaya ang kakatakot din pag malalaki ang alon.
Oo. Iba ang dagat.
Delikado. Kaya kami natiming palagi ng papalantak. Eh, ngayon, magandang laro nito pag inabot ng malalaking alon. Ano? Padalas-dalas lang no, ano.
Saka ito hindi mabigat sa.
Napuyat ka nata sa taping kagabi, ha? Angelo.
Alright mga master, magandang umaga. So kasama natin si Kabisig ngayon. Alright.
Ayan. Yan, oh.
Siya yung ating ating customer ngayon, si Kabisig. Yan ang nagpapagawa ng palangoy na fiber.
Ayun, si Angelo.
Ayan yung mga materyales na pinadeliver kagabi. Gabi na siya dumating. Alright, so ito pa pala yung aking isang ginawang buliga sa kanya.
Hey! Hey! Papi!
Ayan oh.
Papi!
Hindi niya pa rin nagagamit.
Hindi pa ho, nabisi tayo, ha? Ang dami nating inaasikaso.
Alright.
Hey! Papi, huwag kayong mag-away dyan.
So ngayon mga master, magtitesting tayo ng palangoy. Lalagay natin sa dagat para makita ni Kabisig yung ating ginawang palangoy. Ano kung gaano ka buyan si siya. Kung gaano siya kalutang.
Oo, kuya. Pagkalabas itong mga materyales, ano?
Alright.
Tsaka natin testingin, kuya, ngayon. Laking kawayan yan.
Diretso. So ayan mga master, nakita nyo naman kung gaano kagana, no.
<laughs>
Dalawang tao lang ang nagbubuhat.
Saan daan?
Ayan.
Ayun. O, nagbana ko mga laman. <laughs>
Alright, ayan, kasama natin yung ating bossing, si Kabisig, ano.
Ayun, o. Si Angelo, tsaka si Yoji.
Ayan.
Siyempre, si Kuya Dondon, yan. Master Fiber na, ano. Baka kuya, testing.
O, ito na, papunta na tayo sa dagat. Medyo nasisiyahan yung ating customer. <laughs> Si Kabisig na tutuwa sa kanyang palangoy na pinagawa.
Bago kami lumigaw,
Ayan.
Okay.
Nasa tubig na siya mga master. So palubugin nyo, Jay. Dito kayo dalawa sa gitna. Tingnan natin kung kaya nyong ibaon yung dalawa na yan.
Sige nga, tingnan natin kung kaya palubugin katulad ng kawayan.
Sige daw. Testingin nyo daw. Alright. Talagang nasisiyahan tong ating ano, may-ari ng palangoy. So mga master, ito nga pala yung kakabitan natin na bangka. Ayan.
Oo.
Yan siya ilalagay. Dati yung kanyang palangoy ay ano limang kawayan tagkabila, bali limang kawayan yung kanyang palangoy.
Pantay ka na, kuya.
So ngayon dito sa fiber,
Ano? 1, 2, 3, go! Ay, mga kabisig, hindi kaya palubugin basta-basta.
ayan oh, kita nyo.
Eh, isang piraso pa lang ho to. Ay, paano kaya kung anim na, Kuya Don? Ano?
Mapipersa ang paltik mo pag makapal siya, pag madami.
Ay, gano'n. Ay, sa tingin mo, dalawa lang? Ah, hindi naman.
Tatlo, tama lang yung tatlo.
Tatlo, tatlo.
Matigas naman yung paltik mo.
Apat. Yun, oh. Pag sinakyan, ano?
Sakyan mo daw, sakyan mo daw.
Tignan mo, kuya.
Testing mo daw apakan. Gugulong nga lang yan.
Ah, oh. Baba. Hindi mapababa.
Hindi kaya tunan. Tunan nyo persa inyong dalawa.
Oh. Yun, oh, nakatayo.
<laughs>
Parang walang nangyari, nakatulog lang yun, ano.
Oo, pagkawayan niya, miski isang kamay, kaya mo ibaon yan. Pagkawayan siya.
Yun doon, nagbabubbles. May hangin sa loob.
Walang hangin yan.
<laughs>
Normal lang yan kasi pag babaltaw niya.
Ah, ayun.
Oo.
Ayan, mga kabisig. Ako, nakaka-excite, lalo na pag kinabit natin sa ating
So yan, ang mangyayari dyan sa bangka mo, bossing, babaltaw pa siya.
Ah, paano, kuya?
Babaltaw pa yan.
Ah, tataas. Ganun.
Tataas yan. Lalakas ang, kumbaga man, yung karga mo dati.
Talagang napakaganda ng lutang niya. Iba talaga pag fiberglass.
So, ayan.
Tsaka matibay, hindi na mababasa. Ganun kaya.
Hindi na mabibiyak. Ayan, yan ang hulihan, kaya ilubog at naangat sa unahan. So ayan mga master, nakita nyo po kung gaano kalutang yung ating palangoy na fiber.
Grabe ang haba.
Malaki ang pinagkaiba sa kawayan mga master.
Ang haba ng
Alright.
kabisig itong haba. Ayan. Maliit lang tingnan kasi medyo malayo. Pero pag naka-ando na po tayo sa bangka, malaki, malaki naman po. Okay, salamat kayo Don.
Okay.
Thank you sa inyo.
So ayan mga master, dito natin binuo yung ano na yung palangoy na yan. Dito sa kawayan na ito. Dito natin hinulma siya.
Oo nga.
Alright. So ayan, tatlo pa lang yung ating nahulma. Medyo ano lang, nabitin lang tayo sa materialis. So ayan ngayon, kompleto na yung materialis. So papaspasan na talaga ito.
Sana kayo na tayo finished product.
Ayan.
Pause muna. Ganun, kuya, pag may kanta na. Kada ano, mabilis kasi mag-init ang ganito. Oo. Kaya dapat.